Una ka sa picture, kailangan nakaganyan ka, gumaganyan. Pwede kaya yun?
<laughs>
Pwede kaya yun?
Video niyo ako, naka-video to. Naka-video yan. Tapos push niyo lang po ito. Yung puti.
Ano?
Yung puti yung push niyo.
Pag naka-ready ka na?
Ayos na? Yan. So dito tayo sa Taga. Taga Temple. Sa Shrine. Saan tayo?
Saan lugar to? Anong part?
Sa Shiga. Shiga tayo. Malapit to sa Hikone. Ito yung isa sa mga shrine na first time rin namin malalaman. Nag-search lang ako. Galaan. Habang Golden Week. So normally pag na hindi na ako nag-video, magbabaw ka sa first gate. Then alam ko basta pag papasok ka sa mga gate, bow ka lang. Then unang gagawin dito, maghuhugas tayo ng kamay. Pwede magmumog. Okay. So kasama ko ang si Mother. Ano? Anong masasabi niyo dito, ma'am?
Nakakita ako ng alien.
Sa alien. Sa alien niyo. Oo nga. So dito po is maghuhugas ng kamay.
Ikaw na. Ako mag-video.
Hindi ko alam kung paano eh. Hindi ko kabisado.
Sige na.
Hugasan tayo dito. Yeah, thank you po. Magandang ano to, cleansing your hand. Tara.
Ano?
Ayun, oh, di ba may mamori? Oh, sabi ko na nga ba eh.
Mamaya.
Ah, meron silang ano doon ng soba. Ayun oh. Ryote arai no mizuke.
Ano? Maganda to. Appreciate ko naman, napakadami.
Ah, kailangan magmumog.
Tignan natin. Ano? Wala, naghuhugas lang sila ng kamay.
Yung iba hindi nagmumumog. Sorry po.
Hindi. Ayun, na pwede tayong pumasok sila.
Napakalaking shrine. Hindi ko alam yung
Hindi! May pasok sila doon, oh. Ayun, oh.
you're gonna go there. Ah, may ano, may white horse doon. Statwa. Statwa lang siya.
Stallion. Hindi ka punta natin.
Tulala.
Tapos paliwanag na yun yung parang mga... Ayun na. Sige na.
Yun yung mga parang ano, lalagayan ng mga horse nung araw.
Sige.
Ano yung mga puno dito, mga old school.
Nasa, hindi pala tayo Shiga, kung hindi Hikone-shi. Hikone City.
Ayan o, may ano, bumibili ka ng ano to, tapos ilalagay mo dyan.
I think bibili tayo pag doon, din magsusulat ka or something.
Kaya, so ano, paliwanag mo yun.
Alam ko, sa ano lang, hindi ako masyado sure sa lahat, pero
Kasi first time dito.
pati yung mga ritual ng shrine, meron siguro sila mga ano dyan, sulat-sulat.
Parang wishes, anong gusto mo ma-achieve, ma-attain. Sige, tignan natin.
Siya mag ano doon, magdasal muna dun. So yung dasalan nila sa shrine is ibang klase, mag-toss ka ng coins, depende kung how much, kahit 1, 5, 10 yen or 100, may naglalaglag ng malalaki papers, pero mas maganda coins. Then may ginagawa silang tawag dito, paano sila mag-pray, no? Katulad sa atin mga Catholic is two hands lang, ganyan, then nagpe-pray ka. Pero dito sa kanila may clap, bow, clap, tapos bow again, tapos doon ka pala magpe-pray, no? Pahiwatig sa paniniwala nila. So kahit foreigner ka, pwede ka namang gumawa niyan kasi welcome naman yung sa rituals nila. Kahit yung mga Japanese, ganun naman din. Kaya si tatay, paano niya gawin? Babato siya ng coin, one bow, two bow, then clap, clap, one bow, two, clap, clap, bow. Sa third na bow, yun na yun, mag-pray ka. O, try natin. <laughs> Pang ano lang, 1 yen. Meron silang parang prayer. Meron doon drum, taiko. So may nagpapalo, no? Ayun yung parang priest nila. Yung naka-pink, nakikita. So bihira po makakita ng ganito dito sa Japan. Lalo na yung mga ganitong season kasi ang Golden Week, mahaba.
Visiting shrines, oh.
May sasayaw.
Ay, ano yan?
Video niyo.
Ito na.
Yung priest po, kung makikita niyo nandun sa pinakadulo. Ayun yung priest.
Ikaw naman. Ay, ano ko. Paano?
So, bow, clap, clap. Okay. Ito lang, bato natin. Bow. Bow. Clap, clap. Bow. Tapos dito tayo mag-clap. Okay. Bow. So, I think parang binyag, yes.
Hindi mo pinapabendisyon.
So, sa tingin ko po, hindi naman ako masyadong balita. Parang yun sa ano, what, ano, Kimi no Na wa.
Binyag.
Welcome.
Mga ano, yung parang dedication ceremony ba?
I think ano sa binyag,
Dedication.
for sure ako, binyag ang nangyari na gawain for today. Parang sa atin, sa Catholic is binibinyagan, no?
Ayan o, ang dami oh, mga baby.
Dito sa kanila yung bells.
Dedication ceremony. Ano yan?